Dili na sata guys for the go paksi sa dahon. Oh, kamati sibuyas ahos. Ibutangan og oh, garlic oil, witchin asin paminta og oh, syempre ang ating asin konti lang. Tapos syempre ang suka natin na silver spoon bikini men. Tapos chili garlic kaya para halang-halang gamay. Then, imikos-mikos. kos. Then, ani na ang mahiwagang dahon sa saging. O, oh, pak! Tcharam! O, oh, diba? Tapos, aton na siya isa ang og pabukhalon, og maayo para mahumok. O, oh, diba? Sa kahoy na ko na siya giloto, guys. Para super namit. O, oh, for the go. O, oh, di diba? Kinamot na this very yummy simpleng ulam sa bukid oh guys kain na